Nagdiretso gud man liwat hiya. <laughs> Nauran na pa gud. <laughs> Nga, pagkinita nga nako imo nagklimakor nga kuan, nadiretso naman ngadto. Adto na nga na ako, nagdiretso na. Kana ko na, natarayiti. Biday, hain na ito, biday. Hain na iton. Sige, adi na. Di yan. Adi. <laughs> Kadi na, ino, nang kinuang kuan, kadi ka na.
Aday, ante.
Kana. Tuman iya balay. Tuman.
Ano na? Kumusta?
<laughs>
Nila kita gawa.
<laughs> Sakob kay pagsisip-unon. <laughs> Oh, ito na. Sakob kuno. Asya ni tiya balay. Kalugaringon. Di, may balay na kamo. <laughs> Pangay ka maglamano. Lamano ani kang pastor. Oh, lamano ana. Yeah, may <laughs> siya po. Oo, <laughs> ikaw na pag-inawat.
Wow! Tibalik na ngani kadto.
<laughs> Tibalik ko niya kay nakuha niya, ngaran nito. Napiperde yat barahibo. <laughs> Nababarahibuan. <laughs> Uy, bukara gad. <laughs> Bukara, para si kami kumita. Jagi, bukara. <laughs> Bukara. Piyong kuno anay. Talikod, talikod.
<laughs> Tuloy, ako gulog-log. Piyong anay.
Oh, piyong kuno. <laughs> Piyong kuno kay surprise.
Ah, limpak-limpak na salapi. Piyong gad la.
<laughs> Piyong kuno, piyong.
Ay, sana all.
<laughs> So sweet, o, di ba? Oh, wow, pastor, ikaw la, ikaw pala. Ungod-ungod na ba ito, iya?
Serious ba ya ako yana?
One, two. Man, iya babayi.
Ang lalaki man tayo, Jerry.
Di ba, nalagdo ka dito?
Oo.
Kinilala ko man ngay-an na imo dayon.
Mga marites ini.
Ano ini, magawas kami? Kun kamo la anay didi.
Waray chocolate an mga bata.
Sige man lang.
Ano, marites ti adto nga uso. Ano adto nga mga
May nagsiseryos kuno, panggarbo. Tuwa na kabataan, <laughs> videoan ko. Ano, magawas ako, basta ko mag-istorya. <laughs> Hala, good morning, Rauho. Pinankukuan la ano, mga fans. May mga fans.
Ay, nauna na ngani ako.
<laughs> Awdonon nit pareho baya kamo, awdonon, pero
Bay, maraot na dida.
Hala, waray man. Oh,
Upay kaya takuha. Wow, eh.
May souvenir na.
Oo.
Hindi lang, sapit la kita.
Ta. Ano? Muruyag ka iya?
Papa. Imo papa.
Daddy. Ay, wala usa.
Basta di man iya tindahan, oh. May-ada gihap iya toro tindahan. Ano?
Bili mo, kuya.
Kato ako no, bi, kay tikita iya, tikita.
Sige, adi, imo daddy, adi. Kuha na kamo.
Ano iya kuno kamukha? Tuma, mapakilala ka didi imo kuan. Tito la anay, tito. <laughs> Ani kuno kay amo ti imo Jenilyn. <laughs> Oo. Waray mataamon kay iya man to. <coughs> Diretso ay mo to, Pastor. Para kita ini.
Okay na iha, ang panganit ko, no? Magpapanos.
Ada la tayo nga duha. Pag-istorya gad la kamo. Adi la kami mamati. Ano mga plano? <laughs> Dito. Dami na ko. Asya.
Pinagbabawal na prutas. Dapat ang kainin mo yung ahas.
Ahas mo, ahas. Ahas mo nagsulay.